Tuwa lang ako kasi ngayon lang nangyari ito na unang hakbang na ito na kayo ay nag-i-improve.
Napakaganda nga ng araw na yan sa pagbabalik nila Kalingap Rab sa tatlong magkakapatid na binansagang zombie. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, nadatnan ni Kalingap Rab si Chris na nasa labas. Pero bago tayo magpatuloy, ayan, mega mega love shoutout sa ating mga viewers at syempre sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. At ito nga, sabayan niyo ako o panoorin natin ng sabay-sabay ang pagbabalik ni Kalingap Rab sa tatlong magkakapatid na binansagang zombie. At sa moment nga to, talaga namang natuwa si Kalingap Rab dahil nadatnan niya sa labas yung magkakapatid. Tara, panoorin natin.
And we are planning din po na ilipat sila ng lugar at pabahayan po sila.
Siguro bilang ako, sangayon ako na ilipat sila nanay ng lugar kasi nga, nung last episode ng vlog sa kanila, nabanggit ni nanay na marami nang nagsisira sa kanila dyan.
Tara let's, tara let's. Uy! Hi Chris! Yan ang dapat, nasa labas. Very good yan, Chris.
Hindi man natin kasama si Kalingap Rab pero ramdam natin yung kasiyahan niya na nadatnan niya si Chris sa labas. Mga Kalingap, napansin ko, sa mga tanong ni Kalingap Rab, nakakasagot naman agad si Chris. Pero pansin nyo ba, parang natutulala siya na malungkot na parang naiiyak. Pero kahit papaano, nakakasagot siya sa mga tanong ni
Melissa, dito ka, Melissa. Wow!
Wow, siguradong tuwang-tuwa si Kalingap Rab talaga. Kung tayo nga natuwa, di ba? Paano pa sila?
Very good. Very good, oh. Hi, Melissa. Hi, Melissa. Kumusta? Yan ang ayos, ano? Marunong na kayo, ah. So, tama yan. Ganyan ang gusto namin. And, kumusta yung buhok mo? Mag-ayos pa? Ha? Naligo ka na ba? Naligo ka na? <laughs> So, Melissa, anong ulam nyo ngayon? Anong kinain nyo? Ha? Wala pa? Nagkain na? Anong ulam nyo?
Gulay po, Kuya Rab.
Ayos. Natutuwa ako kasi ganito, nasa labas kayo, di na kayo nagtago sa likod. Ano? So, matanong ko lang, Melissa, nahihiya ka ba sa akin?
Opo, Kuya Rab.
Bakit naman? Bakit ka nahihiya? Kasi ba dahil pogi? <laughs> Hindi, joke lang. Yung ganitong ginawa nyo ngayon ay natutuwa lang ako kasi may improvement tayo. Ano? Tama, mali? Melissa, gusto mo bang mag-aral?
Yun, Bicolano pala si Melissa. Nakakaintindi ka, Melissa, ng Tagalog?
Kung pagmamasdan natin yung magkakapatid, kahit yung isa na nasa loob, talagang yung dalawa, makikita natin baka sa mga mukha nila yung hiya. Pero si Chris, hindi hiya yung nakikita ko sa kanya. Kaya sa tingin ko sa tatlong magkakapatid, si Chris ang medyo kailangan mas pukusan. Pero yung mga ganyang ano, 'di ba, kadalasan nalilipasan ng kain or may malalim na problema, 'di ba? Kayo ba, anong komento niyo mga kalingap?
Naiintindihan mo ako?
Iyo po.
Kasi Bicol yung salita nila ay. So, Melissa, anong pangalan ko nga ulit?
Kuya Rab po.
So, anong gusto mong sabihin sa akin, Melissa? May gusto ka bang sabihin sa akin? Request?
Gusto ko pong pasalamat sa inyo, Kuya Rab.
Bakit naman? Very good ah. Marunong ka nang magsagot. Alam ko naman marunong ka magsagot eh. Nahihiya ka lang. Ano? Ayan, so upo ako dito ah. Pero bago yan, kulang pa kayo eh. May isa pang nawawala eh. Bea! Labas na dyan! Sige na, Bea. Andito na sila oh. Hindi na sila nahihiya oh. Ikaw na lang yung kulang. Sige na, Bea. Bea. Yan. Very good. Dito ka. Oh, dito ka. Isog ka dito. Melissa. Dasig ka, dasig. Yan. Yan. O, di ba? Ang gandang tingnan na kayo ay ganito. Humaharap sa inyong mga bisita. Ano? Huwag ka mahiya, Bea, ha? Huwag ka matakot. Oh, si Kuya Rob. So, Bea, kumusta ka?
Okay naman po.
Di ba? Tawag dyan. Ilang taon ka na nga, Bea?
15 po.
15. Kailan ang birthday mo? Di mo alam. Birthday.
May po.
May ano? May ano?
10.
Medyo malapit-lapit na, 60 na pala siya.
May 10. Ayun. Malapit na, ano? Anong gusto mo sa birthday mo, Bea? Gusto mo ba ng cake? <laughs> Anong gusto mo? So, huwag kayong mahiya, ano? Okay lang kayo? Okay ka lang, Bea?
Opo.
Anong ginawa mo ngayon, ngayong araw? Anong ginawa mo ngayong araw? Dito sa bahay? Naglinis? Ha?
Iyo po.
Ayun. So, yan. Natutuwa lang ako kasi ngayon lang nangyari ito na unang hakbang na ito na kayo ay nag-i-improve.
Yes, pati nga si Melissa medyo ngumingiti-ngiti na kahit pa konti-konti.
No? Kasunod niyan, tuloy-tuloy na yung pag-uusap natin. Diba? Tama, Chris?
<laughs>
Ito talaga si Ate Melissa nila ang kailangan, parang kailangan mas tutukan, alamin kung bakit nagkakaganyan. Diba? Hindi naman masama.
Ano titignan mo, Chris? Natutulala ka ata, Chris, dyan, ah. Ha? Okay ka lang? Naantok ka ba? <laughs> So ito, meron akong pasalubong sa inyo, no? Ito ay magagamit nyo and malaking tulong ito sa inyong tatlo habang wala pang pasok. Chris, may salamin kayo dito? Wala? Grabe, wala silang salamin. Ayan, ito. May salamin ako para sa inyo. Tingnan mo, Chris, ang itsura mo, Chris. Maganda? Chris, maganda? <laughs> Maganda? Oh, di ba? Oh,
Di ba mga kalingap, kay Chris, hindi natin mababaka sa mukha niya yung nahihiya. Kumpara doon sa dalawa niyang kapatid na talagang andun, baka sa mukha nila yung nahihiya. Iba din yung aura ni Chris, iba. Parang basta may something. Siguro naman hindi nalilipasan ng kain kasi syempre pag kumain ng isa sa kanila, kakain ng lahat.
salamin. Oh, Kuya Redsen, eh, dyan mo. Oh, may salamin na kayo, ano? Para pag naliligo kayo, pagkaliko nyo, tingnan nyo sarili nyo, ano? Tama, tama, Chris, tama. Ayan. So, may bag. Oh, may bag na kayo. At may mga gamit tayo sa school. Ayan, bro. Sulat? Melissa, marunong ka magsulat?
Opo.
Ito si Chris, marunong ba siya magsulat?
Hindi po.
Si Bea, marunong.
Hindi po.
Ibig sabihin, si Chris lang hindi marunong.
Po.
Nakapag-aral ba to si Chris?
Grade 1 po.
Ay, nako. Grade 1 lang pala to si Chris. Bakit? Bakit grade 1 lang ang tinapos ni Chris? Anong ginagawa niya sa school?
Hindi po.
Bakit di siya pumapasok? Ano ba siya? Di niya gustong pumasok? Grade 1 lang pala si Chris, pero siya yung panganay, di ba?
Yung reaction ni Kalingap Rab ng pagsabi niyang, di ba siya ang panganay? Yun din yung naging reaction ko nung una, di ba? Siya yung panganay. Ibig sabihin, dapat yung mga magulang niya nakapokus pa sa kanya. Ibig sabihin, kung medyo ayaw mag-aral, pwede pang magabayan. Pero sa tingin ko, hindi naman, walang kaugnayan yung pagiging medyo tulala ni Chris sa naging edukasyon niya. Walang kaugnayan yun. Kasi maraming hindi nakapag-aral pero hindi naman ganyan. Yun nga, ang naisip ko talaga, yung ano ko lang ba, sa isipan ko lang, hindi kaya nalilipasan ng kain si Chris. Kaya lang nakakapagtaka naman dahil syempre, sabi ko nga, pag kumain yung isa, kakain silang lahat. Or may matinding problema si Chris na kailangan siguro is mailabas para kahit papaano magamot, di ba? Wala namang masama kung itatry lang.
Di ba? Melissa, siya yung panganay?
Iyo po.
Ate ang tawag mo sa kanya.
Iyo po.
Hmm.
Kuya Rab, kaya po yan hindi po nakatapos magpasok kasi po ang ginagawa po niya lagi nanonood ng TV.
Hmm? Kaya di pumapasok, nanonood ng TV.
Opo.
Ibig sabihin may TV kayo dito?
Wala po, yung pong nandun pa kami sa SOR.
Oh, nasaan yung TV na yon?
Nasa kapitbahay.
Ah, TV ng kapitbahay.
Opo.
Di siya pumapasok.
Hindi po. Hinatid ko siya sa school. Ay, yung pagtalikod ko, naalis naman.
Tapos, umuwi.
Pero napakabata pa nun ni Chris, di ba grade 1 pa lang. Sayang naman, kawawa naman si Chris. Pero hindi rin natin masisisi ang nanay kasi medyo lalo pa kung mahina din ang loob ni nanay.
Hindi siya napasok.
Hmm. Yun pala.
Kaya ang gusto ko po sana, iaano ko muna po sa alas kasi hindi siya marunong magbasa, hindi siya marunong magsulat.
Natuwa naman ako dito kasi kahit papaano is nakaplano pala ni nanay na ipaals si Chris, o di ba?
Yun lang, ano? Kasi siya yung panganay. Tapos siya yung hindi pumapasok. Di siya marunong magbasa at magsulat.
Opo.
Itong dalawa, marunong naman.
Marunong po.
Ah. Kailan, ngayong taon lang itong tumigil silang tatlo? Ay, itong dalawa, ngayon lang.
Opo.
So, next school year, papasukin na natin sila. Ano, Nay?
Opo.
Wawa naman si Chris, no?
May ano pa ako, Kuya Rab, si Bea po, mayo po ng certificate, kaano ko po sana sa SOR.
Kukunin niyo po. Sa Camarines Sur yung certificate niya.
Opo.
Birth certificate.
Opo. Opo.
Opo, pwede yun. Samahan po namin kayo.
Sa Lunes po.
Gusto niyo samahan namin kayo?
Kasama ko po yung asawa ko.
Okay na lang.
Opo.
Paano itong iwan sila dito?
Opo.
At least may mga plano na rin pala si nanay, di ba? Nakikipag-cooperate kay Kalingap Rab kasi ano eh, katulad niyan, plano na pala talaga nilang pumunta sa CamSur para kunin yung birth certificate ng bunso.
Okay lang sa kanila.
Hindi ko po alam sa kanila kung okay yun.
<laughs> Samahan ko na lang. Dapat alam mo yon. Kasi ano po kayo. Balikan lang po ba kayo?
Opo, balikan lang.
Sa Tinambac po ba yan?
Opo.
O, samahan mo yo-yo.
Maganda rin sana kung makasama yung mga bata para kahit papaano makapamasyal. Tapos dagdag content na rin kung sakaling si Yoyo, di ba?
<laughs> Ayan, so may iwan tong tatlong kapatid. Ay, tatlong bata.
Apat po yung lalaki.
Kaya naman po nila, naiwan niyo po sila dito before. Dati naiwan niyo na po sila dito.
Hindi pa po.
Uy.
Papasama ko po doon sa pamangkin kong binata.
Okay lang daw sa kanila.
Okay lang po yun.
Okay, maganda po yun na maasikaso niyo po and makumpleto niyo po yung papers. Ano po?
Opo.
Kasi papasok na po sila, hanapin yon.
Opo.
Pati yung mga cards nila, kung nag-enroll na sila dati, kailangan nata doon sa Tinambac.
Kukunin ko nga po dyan sa school nila. Hindi po dito po yung card.
Bilang ina. Ano po? Kagaya niyan, priority natin makapag-aral sila para masanay na po silang makipag-usap. Buti nga na ngayon, no? No?
Kasi po, tinuturuan ko sila.
Yun. Yun ang maganda. Sinabihan nyo na po sila na pagdating namin, matutong humarap.
Opo.
Ganun.
Opo.
Tama po yan. At sumasagot na rin po sila, no? Which is napakaganda, ano? At lalo kami na mamotivate na pumunta dito at matulungan po kayo, Nay. Ayan. So, Nay, matanong ko lang bakit parang palaging tulala si Chris? Ayan, no?
Hindi naman po yun lagi.
Natutulala siya, no? Ano iniisip niya?
<laughs> Hindi ko po alam sa kanya. <laughs>
Diba? Kahit si Kalingap Rab, malamang napapansin niya talaga ang kaibahan ni Chris. Hindi siya yung tipong nahihiya o mahiyain. Naalala ko lang, di ba may cellphone sila? Nung unang bigay ni Kalingap Rab, pag pumupunta dyan si Kalingap Rab, nakikita pa ni Kalingap Rab na gumagamit ng cellphone. Pero parang ngayon, hindi ko na nakikitang ginagamit nila yung cellphone.
Hindi kayo maano. Ito, Nay, 5,000 po. Okay?
Okay na po.
Oh, Nay, 5,000. Ano po yung mga...
Sige po, Kuya Rab.
Ayan. Malaking tulong na po ba yan, 5,000 po?
Okay na po ito.
Ano po yung mga bibilhin niyo po ngayong araw dun sa pera na yan?
Sana inaabutan ni nanay ng pera yung mga bata, no? Kasi mga dalaga naman na, kahit maliit na halaga lang, yung tipong may mabili lang sila, di ba? Pero siguro naman binibigyan, hindi lang natin alam.
Bili po ng pang-ulam.
Pang-ulam. Pero nakakatipid naman po siguro kayo kasi may mga tanim po kayo, ano? Mga pangbangot-bangot lang yung kailangan, no?
Opo. Opo, tuyo.
Panghalo, mga panghalo po. Kasi yun, tuyo.
Opo.
So, ayun ay, may dala kami dito. Ngayon, sana ay makausap din namin si tatay.
Hindi nga po alam kung nasaan yun.
Nandito siya kanina, no?
Opo.
Oo nga naman, sana nakikipag-cooperate si tatay kasi tunay na tatay siya, hindi katulad nila Maribel. Si Maribel kasi hindi naman pinursige na makilala o makita sa camera yung tatay kasi stepfather lang naman ni Maribel. Pero ito kasi yung tatlong magkakapatid, tatay talaga nila. Kaya siguro laging hinahanap ni Kalingap Rab kahit mapaano. Kasi kung magtatagal pa yung ano nila eh, samahan nila eh, di ba? Kasi beneficiary na sila ni Kalingap Rab. Kaya sana nakikipag-cooperate na si tatay.
Umalis. Anong sabi naman niya sa amin, mga kinikwento sa'yo ni tatay?
Wala naman po.
Di ba siya nagpapasalamat o di ba siya masaya?
Sabi niya sa mga bata, kailangan daw po harapin kayo.
So nagdidisiplina rin siya.
Opo.
Pero sa tingin ko parang sa kanya nagmana yung mga bata. <laughs> Kasi tingnan mo, siya ngayon wala oh. Kailangan daw harapin pero siya hindi tayo naharap.
Laging nakatago.
Di ba may kasabihan tayong practice what you preach. So dapat, siya yung unang harap. Tama na, mali?
Mali, mali. <laughs> Tama po. <laughs> Sorry po.
So, Nay, kumakanta ba yung mga bata? Anong mga ginagawa niyan? Kumakanta? Talent? Ang talent nila?
<laughs> Hindi ko po narinig magkanta yan.
Ikaw, Nay, kumakanta ka?
Hindi po.
Ayan. So, siguro ay yun lang muna po sa ngayon na yun. No? Gusto ko lang din makita ang mga bata.
Pag naranasan ng tatlong dalagang to, yung mga kasiyahan sa labas, katulad ng mga angels, magbabago rin to mga to. Magkakaroon din or lalakas din yung mga confident nila.
Pansin ko ay palaging natutulala pa rin si Chris, no? Palaging natutulala si Chris, oh. Siguro may mga nagsasuggest na kailangan daw natin patingnan sa mga ano, psychiatrist ba yan? Para malaman kung may ano ba sa behavior nila, kung may kailangan ayusin. Willing po ba kayo, Nay, mapacheck up sila?
Nasa inyo po iyon.
Para
Yes, yan talaga yung pinaka laging request ng mga viewers. Kasi kita naman natin lahat, di ba? Kakaiba talaga yung ano ni Chris. Medyo iba sa dalawa.
matulungan din natin kung may something po ba, no?
Opo.
Kasi di natin alam, ano po?
Opo.
So, ilang taon ka na, Nay?
Magkano na pa ako? Pa 40.
Bata pa pala.
Ang bata pa ni nanay, mas matanda pa ako.
<laughs> Edad lang ni Kuya, panganay pa si Kuya Gilo eh. Pero kala namin mga nasa ano ka na. <laughs> Dahil siguro sa stress, no?
Opo.
Daming nagdaang problema. Ano po, Nay?
Puro problema lang.
Pero ngayon, Nay, hindi na masyado.
Hindi na po.
Nung dumating ang kalingap.
Opo.
Yun. Palakpakan natin. Palakpakan, Nay. <laughs>
You know, talaga namang laking tulong ng kalingap talaga sa bawat pamilya, 'di ba? Talagang nawawala ang mga stress, ang mga isipin. Kaya ayan, patuloy natin suportahan ang buong team ng Kalingap, lalong-lalo ng ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.